Apaw ng ilog?
Ay, apaw ng ilog.
Apaw ng ilog, no? Itong lugar po namin ay mataas dahil sa magdamag at maghapon na walang tigil ang pagbuhos ng ulan, yung mga palay, inabot na po ng tubig. May ilog po dyan. Lubog na ang mga palay. Umapaw na yung ilog. Andito po ako, mga followers, sa sitio kung saan nakatira ang aking nanay. Kukunin ko na po siya kasi malapit nang umapaw ang ilog. Ito yung malaking ilog sa aming bayan. Yan. Aapaw na yan.
Eh, naglilimas na.
Naglilimas na kayo, ante?
Limas na.
Likas na. Yung iba ba lumikas na? Yung ibang mga nakatira dito, pumunta na doon sa Kapitolyo. Sa mataas. Oh. Ayaw niyo pa umalis? Ha? Ha? Ayaw niyo pa umalis? Apaw ng ilog?
Ay, hindi. Hindi na. Kanina pa yun. Umalis. Sabi ko, huwag niyo dalhin yung balong. At aalis ko na. Wala pa naman makita. Inabot ay inabot na eh.
Kapag ito umapaw, lubog ang mga bahay dito.